Hello po, mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at syempre habang nagpe-prepare po ang aking kaibigan, ayan, dumalaw po ako sa kanila. Gusto ko po, 3-digit lucky numbers po ang ibibigay natin ngayong 8 a.m. po. Umpisahan po natin to sa New Zealand. Syempre, buwan na ng Marso, kaya pasyal-pasyal na po tayo, magmamahal na araw na. 3-digit lucky numbers, New Zealand, 620, India, 189, Philippines, 243, Thailand, 995, Taiwan, 728, Malaysia, 104, Dubai, 309, Hong Kong, 175, Singapore, 831, China, 515, Texas, 094, Israel, 268, Las Vegas, 374, Alaska, 992, Saudi, 853, Japan, 137, Italy, 202, Germany, 417, Korea, 208, Greece, 963, Canada, 446, Mexico, 773, at Australia, 725. Ayan, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Pwede niyo po yan irambol, ha. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa National at Lotto Abroad. Pwede po yan, mga kalaki. At good luck. At syempre po gusto ko mananalo ka ngayon. Good luck.